Samahan niyo kami pumunta ng playground ngayong araw. Happy Wednesday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. Kagabi nga po pala itong video na to at ang Daddy Gab nga ang nagluto para sa ulam namin sa hapunan. Ang sakit kasi ng ulo ko kahapon kaya naman itinulog ko na nga lang. Tokwa't baboy nga yung lulutuin niya kaya pinirito niya nga muna itong mga tokwa. Sa isang tokwa nga ay hinati lang sa gitna tapos ayan pinirito. Pagkatapos nga niya maluto ay hati-hatiin lang yan sa siyam na piraso bawat isa. Sa same pan lang binawasan niya lang ng mantika tapos naggisa na nga siya dyan ng sibuyas at bawang, then nilagay niya na nga itong kamatis. Nung madurog na nga yung kamatis ay nilagay niya na nga itong black beans. Ginisa-gisa niya nga lang yon tapos nilagay niya na nga rin itong pinakuluan niya kaninang karne ng baboy. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng karne ng baboy. Pagkatapos ay hinalo-halo niya na nga ito at nilagyan ng pampalasa tulad nga ng betchin at saka toyo. At nung okay na nga, hinalo-halo niya ulit para nga mag-well combine. Pagkatapos nilagay niya na nga rin itong hiniwa-hiwa niya kaninang tokwa. At nung okay na nga, nilagay niya na nga dito yung pinagpakuluan ng baboy. At maya-maya, ito luto na ang ating ulam. Kain po tayo mga Parsi at Marcy. At kahapon nga nakabili na kami ng gasol kaya naman itong electric cooker namin ay ibabalik ko na nga dito sa pinagpapatungan ko. Pero bago ko nga ibalik yan, napunasan ko na nga yung pinagpapatungan ko pati na nga rin yung rice cooker dahil may alikabok na nga rin. Yan lang din talaga yung nagsasalba sa amin pagka nauubusan nga kami ng gasol. At napansin ko naman itong lagayan namin ng anik-anik ay napakagulo nga. Kaya naman tara, ayusin na nga natin to para nga hindi masakit sa mata tignan. Kumuha na nga rin ako ng basang pamunas sa tayang, pinunasan ko na nga rin. Halo-halo na nga yung mga anik-anik namin dito dahil wala naman akong ibang paglalagyan bukod dito. Gusto ko kasi yung nakaangat nga para hindi na paglalaruan ng mga bata. At ayan, okay na nga rin at naayos ko na nga rito. At nitong hapon naman ay lumabas nga kami buong pamilya para nga pumunta ng playground. At habang naglalakad nga kami papuntang playground, eh ito turo na nga ng turo yung anak ko sa Jollibee. Akala niya siguro kakain kami. Kahapon pa nga sana namin balak pumunta kaso nga lang nilagnat si Xena kaya hindi kami natuloy. Buti nga kahapon after ko nga siya mapainom ng gamot ay naging okay na nga yung pakiramdam niya. Gusto kasi namin mapasyal yung mga bata bago nga magsimula yung klase. Pero dahil wala naman tayong budget para nga sa panggala kaya dito na nga lang kami pumunta sa may playground. Isa lang din talaga to sa mga playground dito sa buong Dasmariñas. Mas maganda nga dito kasi nga mas malaki to kaysa sa ibang playground dito sa buong Dasma. Libre nga lang din pala to kaya naman anytime eh pwede kayong pumunta bukod nga lang sa Monday eh sarado. Alas singko na nga kami pumunta para nga wala ng araw at hindi na mainit maglaro. At kita nyo naman ang laki nga diba at ang dami talagang bata rito araw-araw. Eto lang din naman talaga yung gusto namin yung makapag-enjoy nga yung mga bata. At kita nyo naman napakasaya nga ng dalawang bata at napakalaki ng ngiti. Super happy at enjoy nga daw sila ngayong araw. Inabot nga rin pala kami dito ng almost two hours. At kita nyo dyan si Gia, ayan nga't pumapanik na nga paakyat. Isa nga din talaga to sa mga kaligayahan natin mga ina yung makita nga natin maligaya yung mga anak natin. Wanto sawa din kasi talaga sila dito sa kakatakbo tsaka kakalaro. Dati na talaga kami nagpupunta sa playground pero Pero dun nga lang sa may Salitran dahil wala pa nga to dati. Nabuksan kasi to last two thousand twenty-one at ber months nga nung panahon na yon na pupwede na nga lumabas yung mga bata. Sobrang lapit nga namin dito dahil walking distance lang. At dito nga nagpapabalik-balik si Gia sa padulasan na to. Maya-maya nanawa na nga rin kaya ito, dito na nga kami sa may swing. Abay dito nga nag-enjoy ng husto, tawa nga ng tawa, nakakatuwa. Yun nga lang dito sa sobrang daming ng bata, eh pipila ka talaga para nga sa swing dahil maraming ang may kasunod. At after naman ni Gia ay si Xena naman yung pinatry ko, kaso nga lang hindi siya marunong. Hindi ko rin naman siya matulak kasi nga binibidyohan ko siya. Sabi ko nga iangat yung paa, eh ayaw, hindi daw niya kaya. At maya-maya ako na nga rin yung nag-swing sa kanila para naman may exposure ako dito sa video, charis. Natatawa nga ako dito habang isiniswing ko si Xena, sabi niya, "Mami, nanginginig ako." Sabi ko, hawak ka lang maigi. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!